Kaligirang kasaysayan ng El Filibusterismo. Ang El Filibusterismo ang ikalawang nobela na isinulat ni Dr. Jose Rizal. Karugtong o sequel ito ng Noli Me Tangere. Ang pamagat nito ay hango sa salitang filibustero na tawag sa mga taong kalaban ng pamahalaan. Ang salitang ito ay nagkaroon lamang ng malalim na kahulugan sa mga Pilipino matapos ang pagbitay sa tatlong paring martir. Taglay ng nobelang ito ang temang paghimagsik at paghihiganti laban sa katiwalian ng pamahalaan at simbahan. Isinusulong ng akda ang pagpapalaya sa bayan mula sa mapang-aping pamahalaan sa pamamagitan ng radikal na pagbabago at rebolusyon. Layunin nitong pukawin ang damdamin ng mga Pilipino upang magkaroon ng kamalayang makabayan at lumaban para sa kalayaan. Taong 1890 nang sinimulang isulat ni Dr. Jose Rizal ang El Filibusterismo habang siya ay nasa London. Napagpasyahan naman niyang lumipat sa Brussels, Belgium upang matutukang mabuti at lubusang mapag-isipan ang pagsusulat sa nobela. Kasama ang kaibigang si Jose Alejandrino ay nanirahan sila roon, nanggagamot din siya upang matugunan ang kanyang mga pangangailangan. Dumanas si Rizal ng matinding paghihirap habang isinusulat ang El Filibusterismo. Kinapos siya sa pananalapi, nagkaroon ng personal na suliranin at nakaranas ng pag-uusig ang kanyang pamilya sa Calamba. Maiuugnay ang nangyari sa pamilya ni Rizal sa kwento ni Kabesang Tales sa akda na may pinaglalabang usapin hinggil sa pangangamkam ng lupa ng mga praile kahit wala silang katibayan ng pag-aari nito. Nakuha pa nilang maningil ng buwis sa nasabing kabesa na siyang tunay na may-ari ng lupa. Nakadagdag pa sa kanyang dalamhati ang pagpapakasal ni Leonor Rivera sa ibang lalaki. Ipinagpapalagay na mababakas ang pighati niya sa pangyayaring ito sa nobela. Sa bahaging nagtalusira si Paulita Gomez sa katipang si Isagani at nagpakasal kay Juanito Pelaez. Nang matapos maisulat ang nobela noong ika-29 ng Marso taong 1891 at makahanap ng murang palimbagan, ay agad ipinadala ni Rizal ang manuskrito kay Jose Alejandrino. Ngunit sa kasamaang palad, hindi agad natapos ang paglilimbag ng aklat dahil sa kakulangan sa pondo. Nalimot din ng ilang kaibigan niyang Pilipino ang kanilang ipinangakong tulong sa paglilimbag ng nobela. Sa tulong ng kanyang mayamang kaibigan na si Valentin Ventura, ay natuloy ang naudlot na paglilimbag noong Setyembre taong 1891. At bilang pagtanaw ng utang na loob sa ginawa ni Ventura, ibinigay ni Rizal ang orihinal na manuskrito ng El Filibusterismo kasama ang isang nilimbag at nilagdaang sipi nito bilang pasasalamat. Ang karamihan naman sa kopya ng aklat ay pinadala sa Hong Kong at Pilipinas, ngunit ang mga ito ay nasamsam ng pamahalaang Espanyol.
Inialay ni Rizal ang El Filibusterismo sa tatlong paring martir na sina Padre Mariano Gomez, Padre Jose Burgos at Padre Jacinto Zamora na mas kilala sa tawag na Gomburza. Ito ay bilang paggalang at pag-alala sa kanilang mga sakit at hinagpis. Ang mga naturang pari ay binitay matapos akusahan ng pakikibahagi sa isang di umanong pag-aalsa laban sa mga Espanyol. Ang nobelang ito ay nagsilbing inspirasyon sa mga rebolusyonario tulad ni Andres Bonifacio at ng Katipunan. Ayon sa kilalang historian na si Ambeth Ocampo, mas maraming bahagi ng El Filibusterismo ang hindi naisama ni Rizal kumpara sa Noli Me Tangere. Aniya, may halos 47 pahina ng El Filibusterismo ang tinanggal, nilagyan ng X, binura at binago. Samantalang sa Noli Me Tangere ay ang kabanata lamang tungkol kina Elias at Salome ang hindi niya naisama sa pag-imprenta. Subalit buo ito at maaaring isalin at pag-aralan din. Taong 1925, nang bilhin ng pamahalaan ang orihinal na kopya ng El Filibusterismo kay Valentin Ventura. Nagpatuloy ang nobelang ito sa pagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino sa panahon ng himagsikan at paghahangad ng kalayaan. Sana ay may natutuhan kayo sa ating aralin. At kung nagustuhan mo ang bidyong ito, paki-like at i-share mo na rin sa iyong mga kakilala o kapwa mag-aaral. Maraming salamat sa panonood. Paalam!